Good afternoon, welcome back to my YouTube channel. Ngayon po, andito po ako sa City Hall para kunin, para asikasuhin po yung ano ng nanay ko, yung pension ng nanay ko. Kaya halika guys, samahan niyo po ako pumunta doon para ma-approve na po ang nanay ko sa kanyang pension sa City Hall. And guys, naglalakad na po ako papuntang senior citizen. Uwi na po tayo galing City Hall at hindi po, nilipat na po ang senior citizen na nilipat na sa mga barangay. Kaya ayun, umuwi po ako na walang napala doon sa City Hall. Kaya ngayon po magbe-blend lang po tayo ng papaya shake. Kaya halika, panoorin natin yung pagbe-blend ko. Naghihiwa na po ako ng papaya para sa i-blend natin. First time na po namin nakabili ng blender, kaya po mamaya papakita namin sa iyo yung blender. Yan na po ang papayang gagawin natin papaya shake. Papaya shake siya, yun ang tawag, di ba? Papaya shake. Magpapaya shake po kami ngayon. Ayan po. Ayan po, natapos na yung pagbabalat natin, nahiwa na po natin. Kaya ilalagay na po natin ngayon sa blender yung papaya. Yung papaya. Lahatin ko ba? Karo konti lang muna eh. Kailangan konti lang.
Lahat na yan.
Konti lang.
Kalahati muna.
Kalahati muna. Tapos, yan, ganyan muna kadami. Tapos, lagyan natin ng asukal. Ilang takal ng asukal? Mga 3 takal. 1, 2, 3,
3 na nga eh.
4, mga 5 na lang.
Uy! May condense pa!
Ay, yan. 4 lang. Ayan po, hindi po kasi kami marunong first time na magka-blender. Ka-ignorante kami. Sorry naman. Kadalawang, yan.
Wala. Apat!
Dalawa lang!
Apat!
Tama na yan.
Oh, ito pa.
Tapos, lagyan natin ng condense.
Ba't ito, hindi yung gatas na ano, ano?
Paulit-ulit ka na. Ang sabi mo, condense ha?
Wala, nakalagay dun ano eh.
Iba pe.
Iba pa ata yun eh.
Kaya nga eh, nakikipagtalo ka kasi marunong ka masyado eh.
Oh my God, nag-aaway sila sa vlog.
<laughs> Ay, naka-vlog ko rin.
<laughs>
Condense ba yun? Alam, kasi ang ano ko, malabnaw yun eh. Nagatas.
Ibap nga, kayo ang kulit mo naman.
Wala nang ibap?
Wala nga.
Ba't condense?
Oo nga eh, alam ko ibap yun eh, na hindi ganito eh.
Push ko na.
Oh, push mo na. Gatas. Mali lang kasing gatas nilagay kanina. Condense. Pwede ba yung condense? Mag-comment below po kayo kung pwede ang condense na ilalagay dito. Kaya gatas na lang na powder ang nilagay namin. Ayan po.
Wala, inubos yung gatas. Zero! Zero mo! 3. 3 mo na. Para malakas.
One muna.
Baka matuta, ulo! Baka mo!
Nadurog na.
Durog na ba yan?
Turog na. Kita naman eh.
Nadurog na, haluin mo nga.
Oo, durog na. Aka na. Ano na? Nakalagay na natin. Nung blend namin ng papaya shake. Ayan po. At dyan po, nagtatapos ang aming papaya shake. Kaya don't forget to share, like, and subscribe sa aking YouTube channel. Bye-bye! God bless you po!